Sir, magandang hapon sa inyo.
Yes po, good afternoon. Good afternoon po sa lahat na nanonood.
Sir, kakamustahin lang namin yung update higit dito sa investigation sa foreign national na to na namatay.
Yes po, until now po, we are still conducting investigation and we are gathering pieces of evidence, CCTV footages, and we are extracting statements coming from different witnesses.
Mhm.
May nahuli na daw, sir, na suspect ba base sa pahayag ng isang opisyal, sir?
Ilan
Regarding po dito sa kaso na to, wala pa po tayo nahuli na suspect.
Pero meron na po tayong POI, sir.
Meron po tayong mga POI.
Mhm. Ilan yung person of interest natin, sir?
Ilan yun?
Two or more po ang ating tinitingnan na persons of interest dito po sa ating insidente na to.
Oho. Local yun, sir, or ano po? Anong mga
We really cannot say pa po, no? Kung whether local or foreign.
Oo. Oo.
Para hindi naman po magkaroon ng idea yung ating pong would-be
Oo.
Mhm.
Oo.
suspect.
Sa national TV, nasabi ho ninyo na may isang foreigner at may isang local ng
Would be.
Na sa opo, sabi ko nga po, maaari.
Boracay na POI last time?
Maaari po na foreigner, maaari na local, pero hindi po natin siya sinisigurado.
Mhm.
Dahil nga po, para rin po sa ano po ng ating investigation, hindi po natin ma-foul.
Opo. May mga lumalabas na information sa mga national television na meron hong mga saksak itong biktima. Ano po talaga ang sitwasyon ng biktima po? Ano?
Yes po, no?
Initial, sir, initial.
So initially, I was informed by our ano po, forensic unit, yun ang conduct ng autopsy na wala po siyang saksak, walang tama ng kung ano man.
Mhm. Aha.
The only thing po na meron is the hematoma on the back of her head.
Aha.
Oo. So, posible, sir, yun yung nag-trigger kung bakit nawalan to ng malay at nawalan ng buhay itong biktima.
Possible po, no? But we are still waiting for the results coming from the forensic unit po.
Sana ngayon, sir, yung katawan ng biktima?
We turned over po sa morgue po para doon na po may pag coordinate yung ating kanilang consul.
Mm. Cremate po ba, sir?
Accordingly po, ang nag-coordinate is the consul. So wala pa po kami update until now.
Mm.
So ano, sir, yung ano, pakikipagtulungan ninyo sa consul ng Slovakia?
Meron po kami close coordination regarding po sa mga kailangan po nila. Especially po sa mga dito sa ating investigation.
Yung family ng victim, sir, pumunta dito?
Hindi po, but I had the chance to converse with the representative ng kanilang family. And they're just asking for the updates ng kinakandak po natin na investigation.
So hanggang ngayon, sir, wala pang kopya tayo ng autopsy result?
Wala pa po sa table ko.
Wala.
I'm still waiting for the copy.
Pero sa malalimang investigasyon niyo, sir, ano nang parang lumalabas na motibo sa krimen na to, sir?
Sabi ko nga po, no, until now we cannot release the motive, considering po na persons of interest pa lang po ang mga meron tayo. But once we establish na meron pa tayong suspect or meron na po tayong naiturong tao, doon po natin ma-release kung ano po talaga motibo ng mga ating mga would-be na suspect.
May nasabi rin po sa ibang interview na parang may sign na sexually abused itong victim, sir.
Still po, no, hindi ko rin po ako pwede mag-release ng any statement regarding po sa ganyan kasi mayroon po tayong mga technical expert and we are waiting for the results coming from the test na sinagawa po nila.
Hepe, dahil po sa mga nangyari at yung sa lugar na yan ay madalas raw pinupuntahan ng mga turista, ano po ang mga ginagawa na natin na mga security measures para po masigurado ang safety ng mga tourist dito sa isla?
Actually po, hindi po yan puntahan ng turista. Kaya po ganun siya kasukal. And marami pong pumunta doon na nagulat na may mga local, mga taga dito na, matagal na dito sa ano na to. Kaninang umaga, nag-aroon po kami ng parang prayer. Ang PNP together with some of the stakeholders and locals po ng mga elected official, locals po ng dito sa Boracay. Sila rin po nagulat, ganito pala to, mayroon pala ganito dito. Ibig sabihin po, hindi po siya tourist destination po ng Boracay. Kaya po, sabi ko nga, hindi siya puntahan. So, pero as an action taken po, isa po sa mga ating mga preventive measure, we will check po yung mga iba pang areas with the same ambience, with the same po na itsura nung ganun po sa simbahan natin. Baka rin po may mga, to prevent also future the same incident.
Sir, ano po yung ginagawa nating action regarding sa mga video, mga pictures na nagpapakalat pa rin?
Yes po, pinost na po natin ng violation sa batas na magpapakalat ng graphic photos without the consent of the family or any authorized individuals. Meron po yan karampatang violation sa ating batas at maaari pong makulong at masampahan ng kaso.
So ito po ba, sir, yung related dito sa 10173?
I'm not really particular, pero sabi ko nga po, merong karampatang kulong ang magpapakalat ng mga ganyang photos.
So parang, Hepe, lumalabas pala na yung lugar ay unmonitored talaga.
Yes po, kasi sabi ko nga po, hindi po siya konkreto, masukal, marami, talagang parang gubat. So wala pong tao doon na pumupunta.
I believe it was declared forest land.
Oo, oo.
Kaya naabandona nung church na siya.
Mm.
Mm.
So, hindi kahit yung mga e-trike ko and other mga patrols ko, pa mga mobiles, hindi na po makakapasok doon actually.
Mm.
So may posibilidad kaya to, sir, na yung bangkay ng babae ay hindi siya doon, kumbaga hindi doon nangyari ang krimen at posibleng doon lang tinapon.
Hmm.
We are looking at that angle. May possibility, ba, kasi nga sabi ko nga, all angles po titingnan po natin sa investigation natin.
Mm. Ngayon na ano sir, na may nangyaring ganong krimen sa lugar, ano po ang gagawin natin doon sa lugar?
Ngayon po at present, naka ano po siya, police line.
Mm.
Oo, oo.
Then meron po tayo nakabantay, 4 sa umaga, 4 sa gabi, as instructed also by the regional director, the provincial director.
Okey. Mm.
Mm.
So bawal pong pumasok doon because it is still considered crime scene.
Mm.
Opo, opo.
Mm.
Doon po sa kumalat, sir, na picture, no, na post ng mga content, social media users, yun bang yung mga tao na kasama doon ng babae, naimbitahan ba yun, sir, para sa investigation?
Yes po, lahat po na nagkaroon na po siya ng point of contact, lahat po ng possible individuals na pwede natin makuha na ng, it's either a witness or
Mm.
Mm.
makuha na ng statement, lahat po yun, interview na po natin.
Okey, oo.
Mhm, mhm. Ano yun sir, yung kumakalat na video na may kainuman siya doon, yung lalaki na yun, pinost na nila, na-judge na siya ng mga tao. Ano siya, suspect po ba siya ngayon? Yung suspect na, yung nakapost na yun?
Again po, no, wala tayong suspect.
Mm.
Hindi rin po siya suspect.
Okey, okey. Mhm, mhm.
But we conducted interview with him and extracted this statement.
Oho.
So, we will use it as an evidence po.
Okey.
Okey, oo. Kawawa naman kung halimbawa na hindi pala siya suspect pero jinudge na siya sa social media dahil sa mga fake news.
Yes po. Yes po, yes po. So, I'm appealing nga po sa mga netizen natin na hopefully maging responsable rin po tayo sa ating pag-comment at pag-share ng mga any information, lalo na po sa mga private individual.
Oo. Mhm.
Okey.
Nakita natin dito ang inyong provincial director po, ngayong araw na ito. Ano po ang
Actually po, even a regional director, andito rin po siya sa Boracay since day one.
Oho. Oho.
Sinusupervise niya na po. Hindi po nagpapabaya ang himpilan ng ating pulisya, lalo na po ang Pro 6.
Mm.
Mhm.
Sa kaso po na ito, and I'm happy to say nga po, sabi ko, konti na lang, we are near to solving this case.
Oho. Nasa ilang porsyento na kayo sir ng investigation?
Porsyento.
I believe, sir, we're already going 80%. Konti na lang to. We are just waiting for yung isang ebidensya na lang.
Mm.
Mm.
Once na makuha namin yon, this will be considered solved.
Oho. 'Pag nahuli itong mga suspect na ito, ano ito, regular filing or ano 'to siya?
Mm.
It will depend kasi ano po natin yung assistance ng DOJ. So, it will depend po
Mm.
magiging recommendation ng ating DOJ representative.
Oo. Possible, sir, ano yung pwedeng isampa na kaso if ever may makuha tayo na suspect?
So depende pa rin po, no, kung saan elements papasok kasi iba't iba nga po yung tinitingnan na anggulo.
Mm.
So kung since may namatay, isa na po dyan yung masabi natin it's either murder, homicide, depende po sa intent and kung saan na elements papasok siya under the revised penal code nga po. So we will file, but still it is still under investigation. The case or the criminal complaint will depend upon the elements that will suffice kung ano po yung nasa revised penal code po natin.
Last time, sir, naka-interview kami ng itong mga nagbabantay sa kalapit na hotel, yung abandoned na rin. Sabi nila halos gabi-gabi din daw or simula hapon hanggang gabi, may mga tao talaga dyan na nagtatambay, no? Matapos itong incident, anong sunod na aksyon na ng kapulisan?
So again po, no, we will look into areas and places with the same ambience nga po, nung parehas na mga abandonado. So we will conduct more ano po na intelligence gathering pagdating po sa mga ganyan lugar.
Police visibility siguro, sir.
Actually po, ang pag-deploy po kasi ng personnel, police visibility, depende po yan sa places of convergence.
Oo.
So yung mga ganyan po na area, siguro po, sabi ko nga, intelligence gathering. We will intensify our intelligence operation.
Okay. Lastly, sir, mensahe mo sa ating mga kababayan sa bayan ng Malay at siyempre sa mga nag-aabang ng kaso na to, no, ng isang Slovakian national, sir.
So, I would like just to appeal to everyone, particularly sa mga citizen or sa ating pong mga kababayan dito sa Malay. If you have any information na makakatulong po sa ating kaso in this instant case, don't hesitate to approach the Malay PNP. And we will, of course, ensure your safety. But malaki pong tulong to, lalo na po dito sa ating isla ng Boracay. At the same time, I would like to assure, rest assured po, na ang Boracay is still safe and secured. Sabi nga po natin, isolated case po to. Kasi ang kapulisan naman po natin, eh, kung nakikita nyo, nasa visible naman at marami po kami. It's just that hindi lang po namin talaga yung may mga areas na hindi po namin mapupuntahan because nga po yun sa mga lugar na hindi na pa po na matao at mabulbundukin o kaya masukal. So, kung meron po kayong gustong iparating, bukas po ang himpilan ng pulisya po para sa kahit ano po pong impormasyon na maaari nyo ibigay.
Police Lieutenant Colonel Mark
Additional
Sige po.
Joseph Ravila.
information, sir. Maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Hindi ko akalain na Mangyayari yan sa Boracay. Tumaas ang balahibo ko kasi namatay na nga ang Kalibo International Airport, tapos ma-ICU pa yung Boracay dahil sa nangyari na paggarahas ng isang turista. Ngayon, nakikita daw sa CCTV yung apat na suspects, pero hindi pa rin matatanggal sa utak ng turista na matagal yan na pag-iisipan ng turista na hindi na sila pupuntang Boracay. So, ganun talaga ang mangyayari sa atin na I do not know if we can do some compensation. Whatever we'll do, nasira ang Boracay.